Magandang umaga sa lahat. Gusto kong lumabas ngayon at sabihin sa lahat ang isang mabilis na patotoo tungkol sa ginawa ng Diyos para sa amin ilang taon na ang nakalipas. Naglinis kami mga alpombra sa simbahan noong Sabado at pauwi na kami. Pauwi na kami ng gasolina ng truck ko, ang gauge ng gasolina sa truck na meron kami ay sira na at hindi ko naisip kung gaano na kami kababa sa gasolina. At nagmamaneho kami sa highway. At bigla na lang namatay ang truck at naubusan ng gasolina. At marahil ay mga 105 degrees ito. Noong Hulyo iyon, sobrang init talaga sa labas. Buntis ang asawa ko sa aming anak na babae noon and ang anak kong lalaki. At ang isa ko pang anak na babae ay nasa likod. May upuan kami sa likod ng truck doon. At huminto ako sa tabi ng daan at sinabi ng asawa ko, anong nangyari? At sabi ko, kami, sa tingin ko naubusan na tayo ng gasolina. At nagsimula akong makaramdam ng labis na nerbiyos. Dahil iniisip ko, grabe, sobrang init sa labas. At binuksan ko ang mga bintana, alam mo. At nagsimula akong manalangin sa banal na espiritu. And nanan ako at ako. Nagtanong lang ako sa kanya, Diyos, para sa awa. Sabi ko, kasi ayaw kong bumaba sa truck at maglakad sa highway. Kasama ang buntis na asawa at dalawang anak sa likod. Ang anak kong lalaki ay 6 na taon at ang anak kong babae ay 10 taon. At kaya't ako ay nananalangin lang. At bigla mula sa wala, hawak ko ang manibela. At naramdaman ko ang isang bang likod ng aming truck at napaatras kami nito. At akala ko na tayo ay narammed mula sa likod. Ganong kahirap iyon. At tumingin ako sa aking salamin sa likod. At nakikita ko sa espiritu sa oras na ito. At nakikita ko ang isang anghel. Nakangiti sa akin. Sa espiritual na mundo, nakangiti mula tainga hanggang tainga. Siya ay isang matabang tao, parang ako, mukhang mataba siya. At ang malalaki, napakalaking mga pakpak ay nakabukas sa likod. At hawak niya ang aking tailgate. At bigla, nagsimula kaming gumalaw ng supernatural pababa. Sinimulan niya kaming itulak ng mas mabilis at mas mabilis. At ako ay nanginginig sa oras na ito. Parang ako, oh, parang, alam mo, parang naguguluhan ako. Parang tinitingnan namin ito at nagsimula kaming gumalaw at hawak ko ang manibela at nagsimula akong gumalaw. Yan ako at pinindot ko ang signal light ko para makabalik sa highway. At sabi ng asawa ko, Diyos ko, anong nangyayari? Lahat kami ay naguguluhan. At kami ay bumibilis ng bumibilis at bumibilis. At nandun ako sa kaliwang linya at nagsisimula na kaming. Sobrang bilis na namin. Nagsimula kaming lumampas sa mga tao sa kanang linya hanggang sa ibaba. Yung anghel ay itinulak kami ng 3 milya. Punta sa susunod na gasolinahan. Lumabas kami sa highway. Huminto. May stoplight.
Itinulak niya kami sa pamamagitan ng stoplight pababa sa kalye, mga isang blok o higit pa. Lumiko kami pakanan, pagkatapos ay pumasok kami sa gasolinahan at hinila niya ang tailgate ng truck na iyon at huminto kami sa harap ng bomba. At nang ginawa niya iyon, lahat kami ay nagsimulang sumigaw at magpuri sa Diyos sa bomba. Ay yung mga tao sa ibang mga bomba ay nakatingin sa amin parang anong problema sa kanila. Pero sobrang saya lang namin. Nagkaroon kami ng bisita mula sa isang anghel. Hindi ito nakita ng mga anak ko o ng asawa ko, pero ramdam na ramdam namin na umaandar ang truck at sobrang bilis na namin. Pababa kami sa highway. Alam ng lahat at ng mga bata lahat. Nang makarating kami sa bomba sa gasolinahan, lahat kami ay nagsimula ng sumamba. Talagang napakaastig na sandali iyon. Lahat ay parang wow! Lahat kami ay nagsimula ng tumawa. Sobrang saya lang namin sa ginawa ng Diyos. At gusto ko lang sanang magbahagi ng patotoo na ito tungkol sa nangyari sa mga anak ko at sa akin. Inalagaan kami ng Panginoon na hindi na kailangang dumaan ang asawa ko sa mga ganitong sitwasyon. Mag-isa siya sa gitna ng init at ginagawa ang lahat ng iyon. Ito ay isang mapanganib na sitwasyon at talagang tumulong siya sa amin. Kaya gusto ko lang sanang sabihin sa lahat ang kabutihan ng Diyos at kung ano ang kaya niyang gawin. Kung ikaw ay naniniwala, lahat ng bagay ay posible para sa Kanya na naniniwala at walang bagay na masyadong malaki para sa Diyos. At meron na akong patotoo. Katapos ng patotoo na itatala ko, ilalagay ko dito para marinig ng mga tao ang kabutihan ng Diyos at kung ano ang patuloy niyang ginagawa hanggang ngayon. Si Hesukristo ang pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. At ang mga milagro na ginawa niya 2,000 taon na ang nakalipas, gagawin niya pa rin ito ngayon. Kung naniniwala ka sa Kanya, naniniwala ako ng buong puso. Nakita ko na ito ng paulit-ulit at ikukwento ko sa inyo ang tungkol sa bawat isa sa kanila. Manatiling nakatutok, salamat sa panonood. And kung maribigyan nyo kami ng thumbs up, like o i-share o kahit ano, dahil talagang nakakatulong ito sa amin sa mga algorithm. Sa YouTube, sinisikap nilang pigilan ang ilan sa mga video ko. Sinusubukan kong ilabas ang mga ito para sa mga tao. Talagang naniniwala ako na inilagay ako ng Diyos sa platapormang ito para tulungan ang mga tao. Sa mga huling araw na ito, marami akong nais ipahayag sa loob ko para makatulong sa mga tao. At gusto kong maiparating ito, kaya kung maaari niyo kaming tulungan. Kung nais niyo, sige, maraming salamat sa panonood. Magkaroon ng pinagpalang araw. Alam.